Relax ang dam. Ayan na, dam. Ah, dako-dako. Diyos ko, Lord. Dam, ayo hila, dam, kasi maputol ang imong giti. Ay, ang kamot ko. Ano ni? Ayan, no, mga kalugit. Ay, Diyos ko, amo nang gilugit-lugit nimo. Tanawa karon oh, dako-dako. Ay, Diyos ko. Oh, mga kalugit, tanawa niyo. Adto na mo diri, mga kalugit. Uy, dako-dako. Ala, Diyos ko, Lord. Mga kalugit, kamusta kayong lahat? Meron tayong customer, no? One week pa lang, mga kalugit. Si madam lang naglugit-lugit sa iyang kuko. Namaga, mga kalugit. Ayan, sa mga mahilig dyan magkulikot-kulikot, huwag niyo po pakialaman ang inyong mga kuko, mga kalugit, para hindi kayo masaktan sa operasyon ni Mr. Ingrown. So, ayan, mga kalugit, punta na kayo sa Sherwin Ladrido Salon, Phase 1, Block 56, Lot 6, Deca Homes, Mintal, Davao City. So, nagkaganito po ang kuko ni client because siya lang nag-nail cutter, naglugit-lugit. So, ayan, mga kalugit, grabe kaayo, oh. Sakit, dam? Ayan ha, i-touch ko. Ay, sakit yun siya. Nagbunganga ni madam, ang laki-laki. So, ayan, mga kalugit, na-sterilize po lahat ng gamit natin, pati bunganga ng customer natin na-sterilize, pati ako na-sterilize din ha. So ayan, sa mga chismosa ko mga silingan, shout out, no, sa mga palaaway kag mga taong dautan nga nakapalibot sa aton. Mag-ingat kayo every day, you don't know what happened tomorrow. Okay, madam, ready ka na, madam? So ang Magic Sarap natin, lagyan natin ang Magic Sarap natin, galing pa yan sa Netherlands, kung saan po matatagpuan po ang ano. Ha? Magic Sarap namin yan, madam. Mahal-mahal ito, madam. So ready ka na, madam? Operasyon. So, ang ilaw ay hindi ako ka ano. Ha? Pwede ka kasyagit, madam, ha? Okay, ready. Oh, ayan na. Yan ako na ang suga. Ready ka na? Yay! Ready ka na, dam? Basta wala ka diabetic, dam, ha? Sure ka? Wala ka diabetic? Sure? Okay, ready na. Syagit lang. Kung gusto mo, syagit-syagit lang ha.
Ay! Ah!
Relax ang dam. Ayan na, dam. Ah, dako-dako. Diyos ko, Lord. Dam, ayo hila, dam, kasi maputol ang imong giti. Ay, ang kamot ko. Ano ni? Ayan, no, mga kalugit. Ay, Diyos ko, amo nang gilugit-lugit nimo. Tanawa karon oh, dako-dako. Ay, Diyos ko. Oh, mga kalugit, tanawa niyo. Adto na mo diri, mga kalugit. Uy, dako-dako. Ala, Diyos ko, Lord. Ay. Wala ka perfect, ani, oy. Sana all, ang laki-laki.
Ay, perfect. Walang dugo, oh. Hala, oh, hala. Mga kalugit, tanawan niyo, oh. Hala, grabe kaayo. I-almoranas ni Mad... Ay, almorana. Ni, ala ko, ah, oy, perfect. Oh, see? Oh, madam, amo ni ang imo nga kuko nga ginalugit-lugit nyo, tanawa.
Unod na no.
Oh, natawa. Hindi ni unod ng murag dry an ingrown siya. Oh, tanawa niyo, oh, do ngipon sa bata, Ginoo ko. Tanawa, dako-dako. Diyos ko. Oh. Tanawa niyo, oh.
Oh, siya na ay.
Ay, Diyos ko, Lord.
Sa haplas.
Oh, ayan. Oh, gaana no? Ay, kukuton day. Di ba?
Duha pa jud ka po.
Very satisfying.
Napatikas daw.
Oh, napa.
Left and right.
Yes. Labi, oh, mga kalugit, anawan nyo. So, mga kalugit, ayan, hindi ka mo sige palugit-lugit nga, hindi ka mo kabalo, mga kalugit, anawan na balasan si Madam bisan may aircon.
Gamay-gamay pa dyan.
Dako-dako ba? Hmm?
Pwede naman ito kuhaon daw.
Ano, oh.
Ah.
Brands.
Jokes na.
Taro nga, dili pa nga sa, be, tanaw, be.
Gwapo man to.
Ay, correct. So, ayun mga kalugit, okay na. Ayan, dito naman tayo sa kabila. Oh, madam, oh, grabe kayo. Oh. Di ba? Hmm? Amo na gusto makuha, no? Hindi mo makuha. At least isa lang katanggal. Oh, di ba? Wala na. Very good, uy. Dito naman ta sa ari sakit diri. Ay, hindi ka mag-ingon nga hindi sakit ha, nagabanog na siya. Ay, ang bisusa, madam ha. Ang ambisusa lang kita sa aton nga social social, pero sa kuko hindi kita mag-ambisosa ha. Kay nga naman kailangan tanggalon jud na. Sakit hindi.
Sakit siya.
Okay, o di ba sakit jud siya. Perfect. So lugit at ang mga kalugit. Ayan, relax lang dam ha. At least kaya mo gani ang ano, baho. Hindi man baho na. Baho? Hindi.
Huwag na na.
Ay, dako jud siya. Oh, ayun dun. Oh. Ayo hilaa ha. Gwantaha lang. Sige lang.
Ah!
Ikaw, si madam, abi naglugit-lugit.
Ah! Ah! Guys. Ah! Oh.
Pisgaon ko ha, i, ano na ako, i-press jud na ako ha. Para hindi siya mag ano. Isto gito gamay. Gamay lang. Ana, ana.
Ah!
Syagit lang.
Ah! Agay!
Ginoo ko, Lord.
Ah!
Perfect.
Ay, Ginoo ko, Lord.
Agay!
Amo na maglugit isa lang katanggal, no? Dako.
Wow. Experience na
Lesson learned.
Lesson learned na na.
Lesson learned. Ito. Kung masakit pa kaysa ng anak.
Correct. Tanawa. Oh, tanawa oh, grabe oh.
Mas dako niya.
Ay, Diyos ko Lord. Grabe oh.
Ay, sila.
Dadi dambi.
Sim-sim ay.
Kambal. So, ang kambal po ang anak mo, madam.
Grabe oh. Oh, tanawa niyo. 'Di ba? Simple lang no. Pero ang imong ano, lataw dako kaayo. No, di ba? Tanawa niyo mga kalugit. Asi lang bilis kay ko magtanggal mga kalugit no. Sakit siya pero one time. Ang iban mahadlok sa kuha pero pag human ayahay na kaayo. Diyos ko. Grabe oh, Diyos ko Lord. So ayan. Tanawala, follow and like and share lang mga kalugit ha. I-share ang video na ito para always kayo update mga kalugit. Grabe no. Ayahay na. No, tanggal. Oh, wala na no. Do ano lang na mga kalugit, gugma lang na siya mga kalugit. Once nga broken hearted ka pa, naa pa na ingrown nga nabilin. So, lagyan natin ng magic sarap mga kalugit. Ayaw basa karon hantod ugma ah.
Ah, sabi ko paligo.
Hindi ka imong erlat makaligo ka sa imong latbi pero ang tiil ibalot lang nimo. So mga kalugit, tapos na mga kalugit. O, di ba? Daming nilagay na magic sarap. So mga kalugit, ayan, perfect na kayo dam. I ano nimo ha, ingatan jud nimo imong kuko. Wait lang. So mga kalugit, yan po ang customer natin. Ano masasabi mo, madam?
Sakit.
Sakit, satisfied ka?
Tanggal jod, legit. So mga kalugit, ayan, tanggal na jud, mga kalugit. Grabe kayo iyang ano oh, iyang ano oh, tanawan nyo oh. Diyos ko, lami kaunon oy. Wala tawan nyo, grabe kayo, mga kalugit, Diyos ko Lord. Ay, oh, tanawan nyo, grabe kaayo. So ayan, mga kalugit, ayan, ayan ang customer natin. Ano pangalan mo, madam?
Mary Joyce.
Mary Joy?
Joyce.
Mary Joyce. Oh, ayan si Madam from Tacunan City. Tacunan, Davao City. Oh, sige. So, ayan. Ayaw lang masada mga sakit, ngulngol. Okay ra.
Ano siya?
Pitik-pitik lang siya. Inom ka lang may Finamic ha. Pero oh, kaya lang, yung ano lang. Wala na siya, ano. Itapak daw. Iya na daw. Kay dara mo maramdam. Wala na. Wala na no. Wala na. Masakit kanina. O, di ba? So, finally, nalugit na jud ang kuko ni Madam.
Teacher Madam sa elementary.
Teacher ka? Ay, teacher ka din sa elementary sa Tacunan?
Una,
Ay, correct.
Paboys ko.
Oo, di ay. Paano, ano, i-relax ana ito. Oh, teacher di ay si Madam sa taga-Tacunan.
Sapatos no.
Mao di ay, klase di ay sa Lunes. Timing po Sabado, Domingo. O, di ba? So, mga logi, thank you, Madam.